Nag-attend kami ng birthday party kasama ng mga ibang mommy vloggers. Kilala niyo ba kung sino yung birthday boy? Pagkarating namin, nag-register muna kami, tas binigyan kami nitong stub para sa mga activities. Sinalubong pala kami ng mother ni Mommy Ayek. Andito na rin pala sila Mommy Trisha and Hera, second honor pala tayo. Habang nag-iintay sa mga ibang guests, eto nag-hi muna kami kay Maring Ayek. Tapos pumila na rin kami para sa snack. So yung unang tinikman natin is itong mga waffles. Merienda time na nga pala ito. Buti na lang talaga nakatulog si Kitty bago kami umalis ng bahay. Anyway, tinry pala namin parehas yung chocolate tsaka yung strawberry na waffle. Yung next naman na tinry natin is itong hotdog on stick. In fairness ha, habang nag-e-edit ako, medyo nagutom ako ng slight. Abaw! Habang inaantay pala namin si Daddy Chan dun sa mga snacks, eto nagpicture-picture muna kami ng mga mare ko and syempre, chismis! Sa mga hindi pa nakakaalam, ayan si Maring Trisha and Maring Ayek, kami-kami talaga yung mga magkakabatch before sa TikTok. Kahit meron na kaming mga sarili-sariling mga friends and circles, nagki-keep in touch pa rin talaga kami. Kaya salamat talaga sa TikTok dahil binigyan niya kami ng ganitong community. Anyways, third honor nga pala si Sis Abby. Hindi pa ako masyado nakakapag-hi and hello, pinapunta na kami sa harap. Meron kasing nakatago sa ilalim ng seat namin. Nag-start na pala yung palaro and tinanong kami anong gusto naming prize.
Mami Chi, anong wish mo?
iPhone fourteen.
iPhone fourteen, Char!
First time din pala namin ma-meet in person si Mommy Paula and Atoya. Tapos dumating na rin pala si Doki and the twins. Grabe, ang tagal na since last kami nagkita-kita. Miss na miss yarn. Aba! So ayun, officially nag-start na yung party and pumasok na yung family ng celebrant. Andito rin pala si Blippi. Grabe, sobrang saya ni Kitty kasi aside kay Miss Rachel, talagang si Blippi yung pinapanood niya every screen time niya. Pumwesto kami saglit dun sa may likod para makita niya si Blippi. Si Blippi naman, lumapit siya, tapos pinasayaw pa ako. Abaw! Abangan nyo na lang sa mga vlog ng ibang mommies. Ewan ko kung may nakakuha. Pero syempre, hindi magpapakabog ang mother ng ating celebrant. Sige nga kung magaling kayo, anong song ang sinasayaw ni Maring Ayek at saka ni Blippi dito? Ang cute din pala ni Kitty at saka ni Ariana. Talagang magka-holding hand sila habang sumasayaw. After ng sayawan, nag-start na pala yung puppet show or yung ventriloquist natin. Sobrang nag-enjoy na naman si Kitty. Meron kasing parang laugh sound effect, yung parang eh, ganon. Tapos tawang-tawa siya. Dumating din pala sila Mami Eli and Aki. Nung time pala na to, nagtatawag na ng mga table number. So habang nag-aantay, ito, naglaro muna kami sa labas. Maya-maya, tinawag na yung table namin, picture-picture ulit. Tapos, ito na nga pala yung mga food na sinerve and kinain namin. Thank you, Mare and Daddy Ton, nabusog nyo kami. Before umuwi, hulaan nyo ko nung ginawa namin. Tama, nagpicture <laughs> ulit. Nagbigay din pala sila ng mga souvenir. Ito na yung laman ng loot bag and souvenir galing sa birthday ni Pio. Nung una, akala ko parang coloring book siya. Tapos nung flip ko sa kabila, parang scratch card pala siya. Tapos marireveal yung color. Next naman is itong mini slinky na merong smiley na design. So cute. Next naman is itong camera. Tapos every time i-click mo yung nasa taas, magpapalit-palit yung mga naka-display na pictures. Meron din siyang mini Rubik's Cube. Pero hindi natin masyado guguluhin kasi hindi ako marunong magbalik. Abaw!
Ito pala yung favorite ko sa lahat kasi kapag nalaro mo siya, parang palagi kang panalo. See?
Meron
Meron din palang baby shark na stamp. Actually, nagamit na namin to ni Kitty. May marka pa nga. Ayan siya. Tapos meron ding ball na parang puzzle. Actually, nabubuksan to. Meron siyang candy sa loob.
Meron
Meron ding bell. Kaya kapag shinake mo siya, meron siyang sound.
Pakita
Kita ko na rin pala sa inyo yung pasalubong sa amin nila Sez Abby galing Malaysia. So ayun, merong mga mask.
So
Tapos ito, monkey galing Legoland.
meron
Meron pala lahat ng mga besties nitong keychain. Sabi niya, naalala niya raw ako dito kasi may glasses.
and
Meron din palang mga candies. Thank you, sis!